Magandang buhay! Welcome to our EPP class Quarter 3 Home Economics. Ito ang inyong lingkod, Teacher Anton. Narito ang ating aralin sa Quarter 3, Week 1, Pangangalaga ng Kasuotan. Most Essential Learning Competencies na pangangalagaan ang sariling kasuotan. Narito ang mga paraan kung paano mo mapapangalagaan ang iyong mga kasuotan. Una, alamin ang iba't ibang uri ng kasuotan. Kailangan gumamit ng angkop na kasuotan sa tamang pagkakataon upang magamit ito sa mas matagal na panahon. Mayroong mga kasuotang pangbahay, pantulog, panlaro, uniporme, pansimba, panlakad, at pangnatatanging okasyon o pang-espesyal na okasyon. Pangalawa, maingat na pag-upo. Tingnan ang lugar na uupuan. Mas mabuti kung ito ay pupunasan mo muna bago upuan para matiyak na ito ay malinis. Sa mga babae, ingatan ang mga paldang may pleats at huwag hayaang magusot ito sa iyong pag-upo. Pangatlo, paglalaba. Kapag namantsahan ng suot na damit, agad itong labhan upang madali itong matanggal. Mas mabuti kung ikaw ay may kaalaman sa tamang paraan ng paglalaba upang higit mong maingatan ang iyong kasuotan. Gumagamit din tayo ng bleach sa mga dekulay na kasuotan at Zonrox naman sa mga puting damit kung ang mantsa na kumapit dito ay mahirap tanggalin at hindi na kaya ng sabon lamang. Pang-apat, pananahi sa mga sirang kasuotan. Agad na tahiin ang damit na may sira bago labhan upang hindi na ito lumaki pa. Narito ang ilan sa iba't ibang uri ng mga kasuotan. Una, pamasok sa paaralan o tinatawag natin na uniporme. Sumunod ay damit panlaro at damit panlakad.
Meron din tayong damit pansimba, pambabae at panlalaki. Sunod ay damit pambahay. Meron ding damit pantulog. At ang panghuli ay damit pang-opisina o pang-trabaho. Ating alamin kung kayo ay mayroong natutunan sa ating aralin. Panuto, basahin at unawain ang isinasaad sa bawat sitwasyon. Isulat ang salitang tama kung sang-ayon ka sa ipinapahayag sa bawat bilang at mali naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Una, nadumihan ang damit ni Carlo kaya ito ay hinubad niya agad at inilagay niya sa marumihan upang malabhan sa susunod na linggo. Pangalawa, araw ng linggo, naghahanda na si Ella para sumimba. Isinuot niya ang kanyang paboritong sando at short na isusuot. Pangatlo, maingat na umupo si Lisa upang hindi magusot ang kanyang paldang may pleats. Pang-apat, paalis ng bahay ang iyong kuya nang mapansin mong kulang ang botones ng kanyang suot na puting polo. Kumuha ka ng botones, karayom at itim na sinulid upang tahiin ito. Panglima, matindi ang mantsa na kumapit sa iyong kulay pulang damit. Kaya nilagyan mo ito ng Zonrox upang matanggal. Kung nakuha mo ng tama ang lahat ng kasagutan sa mga katanungan, ikaw ay magaling!